Good morning, everyone! Today is Palm Sunday. At ako ay paalis, guys. Pupunta ako sa Lipa para magsimba. Kasi ang Palm Sunday ay huling linggo ng Kwaresma bago ang Pasko ng pagkabuhay ni Kristo. At ito ay ginugunita natin na si Hesu Kristo ay pumasok sa Jerusalem at simula ng kanyang kalbaryo. Okay? Doon na lamang tayo sa simbahan magkita, guys. Bye!
Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Mga kapatid, habang pinagninilayan natin ang pagpapakasakit ng ating Panginoon, huwag tayong panghinaan ng loob na tumawag sa Diyos na ating Ama. Buong kapakumbabaan, idulog natin sa Kanya ang ating mga kahilingan. Sa bawat panalangin ang ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoon, dinggin mo kami. Para sa simbahang Katolika, upang ang pagpapakasakit at kamatayan ng Panginoong Kristo ay patuloy na inihayag ng mga mananampalataya at pagtabuklod nawa ng sambayanan na ang maging hantungan sa pananampalataya ay ang kaligtasan pinagtagumpayan ni Kristo sa krus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga bansa, upang sa kababaang loob ng lingkod ng Panginoon ay taglayin ng mga hinirang ni Pangulo rito at akayin nawa nila ang mga mamamayan sa buhay na puno ng kaligtasan, ng kapayapaan at pagkakaisa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga dukha, may sakit at mahabag-habag na kalagayan, upang ang pagkababa at pagkamasunurin ng anak ng Diyos ay ang kanilang maging sandigan at mabiyayaan nawa sila ng matibay na pananalig sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa ating parokya at pamayanan, upang ang hirap at sakit ng miserya ay mayakap nawa natin bilang bahagi ng ating pananampalataya at maibigay nawa natin ang ating sarili sa At pagkakasakit, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami.
Amang makapangyarihan,
Hi guys, kararating ko lang at nakapagpabindisyon tayo ng palaspas. Alam niyo guys, isi-share ko sa inyo ang homily ng pari na ang mahal na araw guys ay dapat natin ipagdiwang taon-taon at ating igalang at bigyan ng respeto bilang ganti sa kabutihang ginawa sa atin ni Hesu Kristo. Tayo ay kanyang iniligtas sa maraming kasalanan. Marami siyang nagawang tulong at miracle sa buhay ng mga tao. Pero sa kabila noon, madami pa ding mga kasalanan ang nagawa sa kanya. At ito ay kanyang dinala at tayo ay pinatawad. Kaya bilang paggalang sa Kwaresma, bukas ay Lunes Santo, tayo ay manalangin at damayan si Hesu Kristo at ang mahal na Birhen sa kanilang ginawang pagpapakasakit sa atin. Hindi ang kahulugan ng mahal na araw ay tayo'y magsaya dahil sa nangyari sa ating poong Hesu Kristo. Tayo dapat malungkot at makiramay sa Kanya at pasalamat na malaki kasi sobrang bait ng poong Hesu Kristo. Hindi iyong pagmahal na araw ay nalimutan natin ang kanyang ginawa. Tayo ay nagre-relax, nagbi-beach at nagsasaya. Hindi ito Pasko, ito ay Kwaresma. Bakit ang Pasko? September pa lang, pinagdiriwang na natin, pinaghahandaan. Pero ang araw ng Kwaresma, baliwala lang sa ibang mga tao. Okay guys, alalahanin natin na ang Kwaresma ay para damayan si Hesu Kristo sa kanyang ginawang pagliligtas sa ating kasalanan. Purihin natin ang Panginoon. Okay guys, ito na lamang ang aking share sa inyo na sermon ng pari. Okay, bye!